Oh, yan lang eh, oh.
Kunin mo na yung palpak.
Gago!
Laking palpak-palpak ka din naman.
Kanino pera to, Gilong?
Awan, sukli ata yung kanina.
Nasaan pala si ate mo?
Ay, nandun kila Lola Nora.
Ano ginagawa?
Ay, pinagpapakulot, magluluto daw ng manok. Sabi ni Lola ay magluto daw ng manok. Kaya nagpunta doon.
Ay, hali. Puntahan ko lang, Lon.
Na to. Ang hirap pa paapuyin. Lalo nang lalaki ang ano ko dito. Hindi ko mapaapoy. Ayun. Mapoy din. Ah, kakain na tayo nito. <clears throat> Tatagal.
Ibe!
Ah.
Ano ginagawa mo dyan?
Ay, pinapaluto ako ni Mama ng manok.
Oh, hasan yung manok nyo?
Nandoon, kukuhanin ko.
Sigurado ka?
Oo, bakit? Ay, si Papa naman ang magano nun. Sabi ni Mama niya.
Yung malaki doon?
Oo. <clears throat>
Baka makagalitan tayo ni Papa nun.
Si Mama nag-utos.
Na lutuin daw?
Lulutuin yung manok. Para daw may ulam sila Papa pagbaba.
Oh? Wala kasing bingas yan eh.
Ano mo nga to? Hirap na hirap na ako kanina pa diyan na. O yan.
Oh, yan lang eh, oh.
Kunin mo na yung palanggana.
Alin planggana?
Andun. Palanggana at doon ko aanuhin yung manok.
Sigurado ka ha? Baka makagalitan tayo doon.
Oo nga. Asus, Ginoo. Oo nga.
Para to.
Ako ay magluluto kung hindi sinasabihan.
Oh, sige. May kunin ko lang yung planggana.
Alam naman yun si Papa. Bilisan mo. Bilisan mo naman.
Sandali.
Eh, ano na to? Kukulo na to.
Kumukulo na ba yan?
Oo.
Wala ka sa apoy ah. Na!
Bilisan mo naman at yung manok nandoon na.
Gago!
Eh, ewan ko sa'yo. Ay, nagmamadali nga si Mama magpaluto ng ulam eh.
Eh, natapik nga ako eh.
Ewan ko sa'yo. Laking palpak-palpak ka din naman. Paano na yan?
Alastik. Madulas eh.
Walastik. Ewan ko sa'yo. Ulitin mo yan. Ang mga binabadali nga ni Mama magpaluto ng ulam ni Papa eh.
Nasaan ba kasi si Gilong?
Ay, kumuha nga ng manok!
<laughs> Sorry.
Ano ko sa'yo? Ala ka dyan. Lutuin mo yan.
Natapid ako ay.
Gagalit na yun si Mama itanghali na wala pang ulam si Papa.
Kaputik.